Hi po mga ka-rock and roll. Ngayon po ay papakita namin kung paano namin ikinabit ang metal strap para sa connection ng top chord at purlins. Yung top chord nga pala natin ay two by four at ang purlins natin ay two by three. Yan. Yung metal strap namin ay ginawa namin, tapos binutasan namin ng apat na butas sa taas para sa two by three at saka apat din sa baba para sa two by four. So mayroon siyang walong butas. Binutasan na namin mga ka-rock and roll kasi mahirap itong butasan pag uh, common nails lang yung gamit natin. So yung ginamit namin ay yung concrete nails. Kasi hindi po siya mapapakuan kapag hindi natin binutasan ng concrete nails muna. So sa isang side, nilagyan na namin. So ngayon, ilalagay na namin yung sa isang side naman. So dalawa po yung ilalagay na namin. So magkasalisi lang po siya. So tinatry niyang itupi gamit ang kamay, pero hindi siya po pwede kasi makapal po ito. Yan, ganyan dapat martilyo yung gagamitin. Yan. So natupi po siya. Pero poink, baliktad. <laughs> Baliktad po yung pagkatupi. Nalito ang ating builder kung paano tupiin. So ulitin natin. Yan. Na-try niya kung anong posisyon talaga yung pagkatupi. Oops. Nalilito. <laughs> Nalilito po yung builder natin. Yan, tinupi niya. So try ulit. Toink. <laughs> Parehas lang din. So yun. Yan. Yun na yan. Try natin. Yun. Tumama din. <laughs> Tumama din siya mga ka-rock and roll. So pakuan na. So yung gamit pala namin mga ka-rock and roll na metal strap, zero point five millimeter ang kapal o eighteen gauge. So, isa po siyang plain sheet.
Katulad po siya sa mga ginagamit natin sa pandingding ng mga tricycle. So makapal po siya. So dalawa po yung nilalagay namin para hindi mabunot o masira agad yung purlins natin saka yung bubong. Kasi palakas ng palakas na bagyo yung dumarating po sa ating bansa. May mga super typhoon na talaga. So nung una, signal number one hanggang signal number three lang. Pero ngayon, maabot na siya hanggang signal number five. So kailangan talaga mag-iingat tayo guys kapag may mga parating na bagyo. Lalong lalo na dun sa mga dinadaanan talaga ng mga bagyo. Mahirap po siya mga ka-rock and roll ma, ano, mapakuan. Maraming nasasayang na kung, uh, common nails. Saka marami na rin nasasayang na mga kuko. <laughs> So malapit na tayong matapos. So lahat po ng mga purlins, lalagyan po namin yan sa dulo-dulo, sa gitna. So kailangan lagyan po ng metal strap. Yan, matatapos na kami guys, mga ka-rock and roll. Please subscribe my channel, Rock and Roll T V. For sure, marami kayong aabangan dito sa channel ko kung paano patibayin ang isang bahay, kung ano po yung ginagamit namin. So, natutunan ko ito dahil sa trabaho ko sa Buildings. Po, N G O po siya. So, yun po mga ka-rock and roll. Maraming salamat po. Please subscribe.